Magandang araw, mga idol. So bago po tayo magsimula sa ating panibagong video, shout out muna natin ang ating mga solid supporters, sina Gilson Mati Walis Elmido from Capri, Novaliches, Quezon City, at si Arlene Olmido from Lapu-Lapu City, at si Manoy GR Hubay from Ilihan, Tabogon, Cebu. So sa mga gustong magpa-shoutout dyan, comment lang sa ating comment section para ma-shoutout natin sa susunod nating mga video. So mga idol, ang video pong ito ay tungkol po ito kung paano natin hulihin ang mga bayawak. So tingnan nyo mabuti ang ginawa ko at sundan nyo lang para matuto kayo. At panoorin hanggang dulo para makita nyo kung paano. So let's start our video, mga idol. Mga guys, nandito tayo sa mga kagubatan, mga guys. So gusto nyo bang matuto kung paano hulihin ang mga bayawak, mga idol? Kung gusto nyo matuto, sundan nyo lang yung gagawin ko. Manghuli tayo ng bayawak, mga idol. So ganito gagawin natin, mga idol. Kukuha tayo ng kahoy, mga idol. So ito, mga idol, ang gawin natin pang tusok, mga idol. So ganito, mga idol, kuha kayo ng isang kahoy na yung hindi mabali agad, you know? Yung parang mabaluktot lang, mga idol. Ganyan gagawin mo, mga idol. Yan. Tapos tusok mo lang, mga idol. Dito. Tusok lang dito. Ganyan. Tusok mo lang talaga yung sa palagay mo hindi na matanggal. Parang mataas lang to. Tanggalin na natin to. Medyo mahaba, may mahaba, mga idol.
Yung tama lang kataas mga idol. Sobrang taas to mga idol. Tusok muna natin. Uli, ito. Yan ito mga idol. Sundan nyo lang yung ginagawa ko mga idol ha. Ayan. Ayan, linisan mo dito mga idol. Ayan. Ayan. Tanggalin ko ito. Tapos, kuha pa tayo ng mga kahoy-kahoy mga idol. Mga kahoy. Yan, pangharang natin mga idol. So, puputol tayo ng kahoy dito mga idol. Dito lang sa malapit mga idol. Dito, dito. So, madali lang to mga idol. Sundan nyo lang. Putol. So, putulin mo lang. Ganyan. Tapos tusok mo dito mga idol. Tusok mo. Ito. So, sa kabila mga idol, pag ganyan oh. Tusok mo rin dito mga idol. <clears throat> Yan, tusok mo. Tapos sa kabila din, ganon. Ganon na. Ganyan. Parang letter B. Yan, may ano dito, letter B, saka dito, kabila. Lagyan naman natin dito, oh. Pag ganon, letter B pa rin. Ganyan. Tapos dito, ganyan gawin mo mga idol. Ganyan oh. Lagyan mo na ng bakod mga idol. Dito. Lagyan mo ng bakod. Bakod, bali silbi bakod ito mga idol. Kailangan natin ganun. Ayan. Yan. Ano kasi mga idol, pag maraming bato, hirap ibaon yung kahoy. Yan. Yan ang bakod dito mga idol.
Para hindi siya makalusot. Pero dyan siya dadaan sa bitag natin. Yan, may ano na, may naharang na. Dagdagan natin dito. Ay. Anong bato? Yung bato. Bato. <clears throat> Yan, so dito mga dahon-dahon. Basta may maharang tayo. Ganyan. Ganyan. So gawin natin dito, harangan natin dito mga idol para hindi niya maapakan. Yan. Pa dito sa may dito, harangan natin dito. Ganyan. Ito ang gagawin natin. Yan. Tapos lagyan na natin ng sahig mga idol. Ng sahig mga idol. Ano to yung sahig natin mga idol, gani. Yan. Dapat lagyan natin ng sahig mga idol ha. Ganyan. Kulang pa to mga idol. Dalawa.
Yan. Ayan, may sahig na tayo mga idol. Ha? Kompleto na yung sahig natin. Ang kulang natin dito, ang ganyan. So hanap pa tayo mga idol. Hanap tayo ng kahoy. So sukatin to mga idol. Ganyan. Sukat mo. So ganyan, ganyan mga idol, oh. Lagay mo to dito, sahig, parang sahig niya mga idol. Ayan. Ganyan. Oh, huwag kalimutan, ganyan talaga. Tapos lagyan pa natin dito. Pagka dito dadaan. <clears throat> Ayan. Sunod natin gawin mga idol, kasi may nakaharang na tayo dito. May nakaharang na. Ang gagawin natin, kukuha naman tayo ng yung parang ano dito, yung talian natin ng yung pagtalian natin dito mga idol. Ito. May lubid. Dito mga idol. Ito yung lubid natin mga idol. So, dapat ganito mga idol, oh. Oh. Nakatali siya mga idol, oh. Yan, para pag ganyan ganyan. Pag nahila pag ganon. So putulin natin yung paglagyan natin dito, oh, pagtalian dito. Ito, punong kahoy. Ito. Ito. Ano ko nabali? Bali, bali. Ay, kaya to. Kaya ba to? Ang ganyan. Ayan. Subukan natin itong kahoy na to mga idol. Ang ganyan mga idol. Ganyan. Yan. Subukan nga natin mga idol. Ayun. Lakas. So malakas mga idol. Pwede pwede ito mga idol. Oh, tingnan natin mga idol. Yun. So gagawin natin tali na to mga idol. Dito mga idol. Oh.
Dito, tali natin dito. Ayan. So dapat may masanga dyan para hindi matanggal. Ayan. So nasaan na ba yung kahoy natin? Ito. So sukatin natin yung laki. So mga idol, sukatin mo mga idol. Sukatin muna natin yung laki dito mga idol, no? Laki ng, so dito mga idol. Ito. Hanggang dito. Ito mga idol. Tali natin dito. Ang ganyan. Itong maliit. Dapat kukuha din kayo ng maliit na kahoy. So itong maliit na kahoy, ito yung sasabit dito mga idol. Ito. Itong maliit na to mga idol. Yan. Dito yan sasabit natin ha. Dito. Huwag dito sa wag dito sa likod mga idol. Dito ka sa may harap. Ito. Kuha nyo. So, medyo mataas mga idol. Taas. Oh, mahaba, mahaba. Yan. Oh, yan. Ganito mga idol, oh. Para makita nyo. Yan. Ha? Pag ganun mo. Kita mo yung sahig mga idol. Itong sahig mga idol, ito. Yung ito, oh. Oh, yan, ganyan. Ganyan yun. Ganito lang kasimple mga idol. Ayan. So yung sahig, ilagay mo dito mga idol. Ilagay mo sahig dyan ha. Yan. Ganyan lang mga idol. At ito, lagyan natin na yan. Ang ganun. Ganyan dito. So nakuha nyo mga idol. So ganyan siya mga idol. Ha? Yan. Ganyan mga idol ha. Tandaan nyo mga idol. Ganyan. Tapos yan. Kita nyo na mga idol. So dapat may nakaharang dito para dito maapakan dito mga idol. Para hindi maapakan.
So, dito talaga mga idol. Lagyan mo rin dito mga idol, oh. Para hindi yan maapakan yung nakaharang dyan mga idol. Ganyan. Para sigurado dyan siya aapak mga idol. Dito naman sa kabila mga idol. Yan. Diyan. Harangan mo lang yan. Diyan. So, yan, tapos na yung ano natin mga idol. Yan mga idol. At siyempre mga idol, para mas madaling mapunta yung bayawak dito mga idol. So may ilalagay tayong pain mga idol. Ha? May pain tayong dala dito mga idol. Lalagyan natin dito para mas mabilis, mas madaling makapunta yung bayawak dito mga idol. So ang gawin natin, ilagay natin dito sa may bandang taas mga idol. So, ganyan mga idol, para maamoy ng bayawak, mapunta siya dito mga idol. So let's go. Gagawin natin mga idol. So ganito ang gagawin natin mga idol. Maglagay tayo ng kahoy dito mga idol para dito natin isabit yung ano natin, pain.
Uyog ka, Angel. Uyog ka.
So ganyan mga idol. Lagyan natin ng bato. Hindi masyadong tusok mga idol. So ganito mga idol. Lagay natin dito yung pain natin dito, ilagay natin mga idol. Okay, natin balik. So gagawin natin mga idol is isabit lang natin dito mga idol.
Yan mga idol. Ganyan. Sabit lang natin dyan. So, ganyan. Pataas natin para hindi makain ng bayawak mga idol. Para mapuntahan lang dito ng mga bayawak yung amoy. Ayan. So, may tali. Talian natin konti, baka matumba. So, talian natin dito. Uy, yabot. So, ganito mga idol. Talian natin konti dito mga idol para siguradong hindi matumba pag umakyat yung bayawak mga idol. Yan, ganyan. So, tapos na. So, yan mga idol. Tapos na mga idol. So, mga ilang araw, babalik tayo dito para tingnan dito kung anong mahuhuli natin. So, let's go.